Paulo Avelino pinakilala na ang anak na si AKI kay KIM CHIU. Narito ang bagong latest update natin sa KimPau dito sa Hottest Chikka. Ibinahagi ni Paulo Avelino sa kanyang IG ang isang larawan na kung saan kasama niya ang kanyang baby boy na si AKI. Pinuntahan ni Paulo si AKI sa New York kasama si KIM CHIU. Ayon ito sa mga netizens at si Kim nga daw ang kumuha ng larawan ni Paulo at AKI. Tuwang-tuwa naman ang mga fans dahil nagbanding ang mag-ama at very proud ang mga ito dahil binibigyan ng oras ni Paulo si AKI.
Talagang Paulo na Paulo daw ang look at style ni AKI. Parehong gwapo ang mag-ama.
Ayon din sa mga netizens ay baka ipinakilala na ni Paulo si Kim kay AKI. Sa tingin ng mga netizens ay kasama nina Paulo at AKI si Kim.